Hello minasan, ohayo gozaimasu. Ako nga pala si Penny, isang OFW dito sa Japan. So ngayon ay may i-share po ako sa inyo dahil marami nga yung na-curious or nagtanong do sa aking post kung papaano ako kumita nung 5,000 pesos online. Yun ay yung aking pagraraket. So ayun, yun nga ang gusto kong ibahagi sa mga kapwa ko OFW ay mag-invest po tayo. Huwag nating hayaan na natutulog yung ating pera. Pero ang payo ko lang sa inyo guys, dahil matagal na ako nag-i-invest, ay please pag-aralan nyo muna at huwag kayong maglagay ng malaking pera. Lalo na't hindi nyo pa alam kung paano kumikita dito. Sa video na to, i-share ko sa inyo kung ano yung mga application na ginagamit ko para hindi kayo ma-scam. Ayan, iwas scam kasi marami din mga online kineme na sabi mag-invest, mag-invest, pero hindi naman, scam lang pala. So, eto matagal ko na itong ginagamit. Ang tawag sa mga to is broker. So, ito yung una kong ginagamit na broker sa pag-i-invest. Itong COL Financial. Yan. I-search nyo lang yan dito. Google Chrome, ito ang lalabas. COL Financial Philippines. Ganito naman yung website niya. Tapos, pwede kayo dito sa Open a COL Account Online. So, ayun guys, dito nga sa COL or yung COL Financial, 1,000 pesos lang ang starting capital nito. Makakapag-open ka na sa halagang 1,000 pesos. And online nga yung pag-create ng account. Then, may mga ilan documents ka lang na ipapasa, tapos i-review na, and then, ayun, magkakaroon ka ng account. Eto naman guys, yung pangalawang broker na ginagamit ko, MyTrade. Ayan. So, search nyo lang yan sa Google. Yun, MyTrade Philippines. Yan, search nyo lang yan. Then, ito yung website nila. And then, dito, mag-open ka lang din ng iyong account online. Kung hindi nyo naman alam kung paano mag-open ng account dito sa MyTrade, so i-search nyo lang naman yon, MyTrade Open Account, and then nandito naman yung procedure. So ayan, madali lang yan sundan. And then, eto nga, may sasubmit ka lang to valid IDs, mga ganun lang yung isasubmit mo. So dito naman guys sa MyTrade, ay medyo malaki yung opening, starting capital mo. 10,000 yung naging opening ang amount ko dito para makapagbukas ako ng account sa MyTrade. So ayun lang namang dalawang platform na yun ang ginagamit ko sa pag stock market o sa pagte-trading ng stock market sa Philippines. And yun lang, gusto kong ibigyan ng diin na itong stock market, yung pagte-trade ng stocks, ay kailangan nyo pong pag-aralan. Hindi po ito basta-basta, hindi ito madali. Hindi po ito madali. Ako na nagsasabi sa inyo, hindi ito madali. Kailangan nyo pong pag-aralan bago nyo ilagay yung pera nyo dito. Hindi ka dito kikita na basta nilagay mo lang yung pera. Pwede ka ring matalo dito kasi bumabagsak ang presyo ng mga company or yung mga stocks. Kaya ang pinakauna kong advice sa inyo kung papasok kayo sa stock market is pag-aralan nyo po muna dahil ayun nga, baka masayang yung pera nyo kapag naglagay kagad kayo tapos hindi nyo naman alam kung ano yung inyong gagawin. And kung talagang gusto nyong i-try mag-stock market, so I suggest na try nyo muna mag-open do sa COL Financial.
Maliit lang naman yung opening amount. Tapos, para ma-feel nyo kung paano bang ginagawa ng buying at saka ng selling ng mga stocks. Pero yun nga, huwag nyo lalakihan yung ilalagay nyong pera kasi nga baka matalo kayo, baka maubos yung pera nyo. And yun nga, nung nag-start ako sa stock market, nanood lang ako sa mga YouTube, ganyan-ganyan. Tapos, ang kamalian ko, malaki kagad yung inilalagay ko. So, nung umpisa, malaki din yung natalo sa akin, hindi yung agad kita. So, mali yung ginawa ko nung pinakang unang nalaman ko yung stock market. And then, after pa lang nang natalo ako, nalugi ako, saka pa lang ako nag-start mag-aral. So, bali, nag-enroll nga ako mga online class about nga sa stock market. Siyempre, may bayad din yun, kaya kailangan mo talagang mag-invest sa pag-aaral kapag gusto mong pasukin yung stock market. So, ayun lamang guys yung mai-share ko sa inyo kung talagang gusto nyong i-try or willing kayo. So, try nyo yung dalawang platform na ginagamit ko and subok na subok ko naman yan kasi matagal ko na itong ginagamit. So, yun nga lang, please be responsible sa inyong pera kasi hindi to talaga yung inaakala nyo na pagka-invest nyo ay kikita kayo. Hindi po ganon. Kailangan nyo pong pag-aralan. At kung wala po kayong time, ay baka po hindi para sa inyo ang stock market.